Alright, good morning mga parts. Good morning, good morning. Today is may ano tayo, project tayo.
Today is Thursday.
Uh, Blessed Thursday. So ngayon, uh, long time ago bago <laughs> mabuksan tong magneto na to.
That's Thursday.
<laughs> Dahil nga uh, in order pa natin tong ano no. In order natin tong puller. So ngayon, may, yung puller na ano, may kasama siyang uh, ito, yung pinaka ano niya, para hawakan, ay para dito ka magpuwersa para may pull out yung magneto. So ngayon, tatanggalin na natin to kasi may impact kami. Yung impact ang magpupuwersa para hindi masyado uh, tayo mapuwersa, no. So tinanggal natin, grinder natin. Ayan. So ayan, tago na lang natin yan. So ang puller na to is pang K T M ano, Duke. So match siya dito sa two hundred N S. So siguro sa lahat ng Rouser pwede na tong ano magamit. Rouser, Pulsar.
Oh, hello, sir.
Alright. Try natin pull out. I hope ma-pull out siya ng maayos. So sana hindi siya matigas. So bago ang lahat, pray muna tayo kay Lord. Thank you sa araw na to at binigyan niya tayo ng mga trabaho. Alright. So panigurado, lagyan natin brake fluid para lumambot yung ano niya, kunya. May minsan kasi kumakapit na siya sa bakal, nagbakal to bakal. May gin-, may pinull out akong ganito, ang hirap tanggalin yung sniper one fifty. So try natin to. Kasi yung brake fluid is nakakalusaw siya ng kalawang. At saka naglo-lubricate din siya, no? So parang langis din to siya. Pero may chemicals lang na nakakatanggal ng kalawang. So alright, cut muna natin. Alright mga parts, so, pull out na natin. So bago natin i-pull out, ito pala binawasan ko to. Yan, no? Binawasan ko dito sa gilid para hindi siya uh, tatama dito sa ano niya, paglapatan na yan.
So yan, binawasan natin sa gilid, ano, kunti lang. So ngayon pupull out na natin siya. So paalala, match siya sa K T M, ano, yung puller. So right, madilim. Madilim na umaga dahil may bagyo dito sa Baguio. So pakaigpitan natin ng gusto. Okay mga parts, uh, buksan muna natin tong lock ng ano, ng Bendix gear. Tanggalin muna natin. So okay. Nalaglag siya. So yeah. So kailangan niya tanggalin to para sabay siya pag ginugot natin doon sa yan. Para sabay siya doon pag hinugot natin yung itong gear na ito malaki. Right. Pull out na natin. Magneto. Sus, napakalambot. Binabad lang natin ng ano, fluid. So, yan. Kaya para hindi siya maiwan, yun ang purpose natin, tanggalin natin yung lock. So, basic lang. Babad nyo lang sa ano, brake fluid pag ganun. So, napakadali na lang nito. So, syempre, bubuksan natin tong mga to. So, may mga timing mark naman to. Papakita ko sa inyo. So, right. So, right. Kung anong pwesto niya, ganon din ang gagawin natin. So, okay, wala tayong puller nito. So, ang mangyari nito, susulsulin natin yan para ma-pull out lang tong connecting rod or yung sigunyal. Ayan, may marker yan ha, tandaan nyo. Hindi kayo magkakamali dyan kasi hindi gagawa yung engineer pag walang mga marker sa balancer. Kailangan niya nakatugma yan sa dyan. So, okay. Pull out na natin yan. Yan o, may marker siya. So, right. Napaka-basic lang nito. So, yan. May gear siya. So, yan. Wala naman siyang washer. Walang washer. Ayan. So, yan.
Dikit lang natin sa magnet yan para hindi siya magkalat. Tapos ito, yan, wala ring washer. So yan. So driving gear ng ano yan, ng driving gear ng starter. Bendix gear niya. So tanggalin natin yung kunya kasi pag minsan lalaglag din na natin mahanap. So dikit lang din natin dito, yan. So right. Pag ito ma-misplace to, ibalik nyo dito muna para hindi siya ma-misplace. So basic. Kasi pag minsan nawawala yan. Lalo na pag may mga kasama kayo sa shop. Nako. Hindi nyo alam kung ginamit nila yung bolt. Wala na. So right. Tatanggalin natin to. Ito. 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 At saka yung ano. Ito. So right. Isa-isahin natin. Alright, gamit tayo ng allen na six millimeter na. So, tatanggalin natin. Hawakan nyo na lang dito. Tiis lang. So, right, natanggal na siya. So, may kunya to mga parts. So, kunin nyo rin, baka mawala. Yan, baka mawala. Mahirap maghanap. Matagalan kayo gumawa pag nawala. Yan, ang kunya niya. Basit. Maliit. Alright. six millimeter yan dito ah. Yan sa balancer. So, okay. Tanggalin natin tong sensor niya. Sa neutral indicator. Ah. Alright. So, napakadali lang nito. Step by step lang.
Right, tanggalin natin yung lock ng ano, wire. So, may isa pa. Alright. Umambon siya. So, tanggalin natin ito ulit ng lock dito. Ayan. So, natanggal na natin tong neutral ano. So, right. Lock natin lock. So, next, tatanggalin na natin. Mapupull out na natin to. Tatanggalin na natin to. Ito yung pinaka-last. So, right, yan. Ito yung pinaka-last. Itong gear na to. Para sa crankshaft to balancer. Sa timing niya, no? So, cut muna natin. Alright. So, right mga parts. Mabubuksan na natin, ano. So, pa-left mo yung bukas. Pa-left yan. So, may kunya din to. Kaya, yung washer, huwag kalimutan na. To, lock washer niya yan. So, i-magnet nyo lang din para walang kawala. Alright. Yan, may kunya to ah. May kunya. So, kailangan di mawala yung kunya. Dahil yan ang nagpapatagal sa trabaho. Yan, yung kunya niya. So, same siya doon sa ano, sa magneto ano. Yan. Yan yung sa ano ah. Dito sa crankshaft papunta sa balancer timing. Okay. So, mahugot na to siya. Tatanggalin na lang natin tong mga bolt. one, two, three, four. Apat sa loob. So, matatanggal na yan. So, right, mga parts. Balitaan ko na lang kayo pag natapos na to. So, pupull out ko lang tong crankshaft, tong sigunyal. So, right.
Nagluloko na yung impact natin mga parts. Pero okay pa rin yan. Mga parts, meron tong bushing ha. Okay. So, tinanggal ko na rin tong ano niya. Ah, dito. Uh, change, ano niya, no? Change gear. Ayan. So, parang matuluyan na siyang mga baklas. So, yan lang. Madali lang naman dito sa, ano, sa may clutch. Basta ang tanggalin nyo ito, tapos doon sa kabila sa may magneto. So, pwede nyo nang papaluin yan palabas. Alright. Alright mga parts, uh, almost na buksan na natin, nabaklas na natin. Totally ano no. Ayan, totally baklas talaga yan. Talaga yung makina. N S two hundred. So mga parts, ito yung connecting rod. So may ito. Lagitik sounds, tak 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 like that. So ganun yung sounds niya. So ito yung code oh. N S two hundred connecting rod. So Conrad as assembly. So ito yung laman connecting rod niya. Pa-press natin to sa machine shop. So shout out dyan kay Abay, nagpe-press ano sa Trinidad. So, alright. Ganito lang yan siya oh, yung bearing niya. Para makita niyo. No? So dalawa lang siya. Alright. Bigyan ko kayo ng yung bearing nito parang sa big bike. So right, ito na. Oh. So dalawa to mga parts. So buksan na natin pang N S. So ayan, ayan lang siya oh. Ganun lang. So yun na yung bearing niya. So ito, hindi siya tumitino. Ang andar nito patay-patay. Ito yun siya naglalak. Overheat na yun dito niya. Sumandar siya pero sobrang ingay. Lagitik sounds. Ayan, dalawa yan siya. So right, pa-press na natin yan. Tapos ibubuhin, tapos papaandarin. N S two hundred, ayan.
Ang match ng puller is K T M ha. Kung mag-order kayo, Matic K T M. Okay, bye-bye ulit.